O nga po pala, hingi po ako ng dispensa sa inyo dahil nga po sa ilang buwan po tayo hindi nakapag-vlog dahil nasira po yung ating video at ngayon pa lang po nagawa yung pang-video natin. Pakisuportahan muli Tatay Sid dito sa Buhay sa Ibayo. Yan, sa mapagpalang araw po sa atin lahat.
Ayan, so mapagpalang araw po mga kabro.
Yan, at pagbabalik po Tatay Sid, Buhay sa Bukid. O nga po pala, hingi po ako ng dispensa sa inyo dahil nga po sa ilang buwan po tayo hindi nakapag-vlog dahil nasira po yung ating video at ngayon pa lang po nagawa yung pang-video natin. Pakisuportahan muli Tatay Sid dito sa Buhay sa Ibayo, Buhay Bukid.
Buhay Bukid.
Ayan, makakasama po natin dito si kasamang MY at saka Secret Financer. Ayun. Andyan rin po si Mr. Citizen. Ayun. Secret din po 'yan. Makikita niyo na lang po soon yung si Secret Financer tsaka si yung kasama pa natin isa. At muli nagpapasalamat si Tatay Sid sa napakisuporta niyo muli. Ayan, nagtanim po kami ng talong dito ni kasamang MY tsaka
Tsaka okra at sili pong pangsigang, 10 tray na siling pangsigang, 40 tray na talong propelica, tsaka yung bagong binhi na okra.
pangsigang. Ayun. Oh, yun. Ilang kilo?
6 kilos na okra.
6 kilos. Kahit na 5 kilos lang tumubo sa atin doon, okay na. Parang 6 kilos na rin yun. Ayun, inahabol namin yung tubig kasi nga nagbababa na ng tubig yung ilog kasi nga siya shutdown nila para daw sa ibang maglalagay ng palay dito sa Ibayo. At mamaya po titingnan po natin yung ilog kung paano at kung gaano na siya kalalim, gaano na kalaki binabaw. At tutubig kami ngayon, gagawa kami ng daan tubig para dun sa hindi pa natamnan sa talong. Ayan po yung talong natin.
Masaya na sila. Bawi na.
Ayan. Pataba naman susunod. Tsaka doon sa okra papataba tayo. Ayan, malapit na rin po yung pangisdaan.
Yan.
Dito ba tayo mangingisda o doon na lang sa kabila?
Ang isda. Parehas yan. Parehas nating pupuntahan eh.
<laughs> Oo ne.
Once a year lang naman bumabaw yung ilog.
Once a year lang naman yun, oo. Tapos kung may time tayo sa pagtiksay, yun, tiksay tayo.
Oo. May alam akong spot na magandang pagtiksayan pagka ano eh, pagka mababaw.
Saan?
Doon sa Delta.
Del Floodway.
Sa ano, sa Manaul.
Sa floodway nga. Ah, doon sa, yung sa sinasabi niyo nung pinag-siyenda, no?
Oh, sa Hacienda. Oh.
Oo. Sa manhole.
Shoutout kay Pis Guerrero, alam din niya yun.
Yun. Oh, yun. Sana nag-aaya pagka meron. <laughs> Ay, shoutout nga pala kay Kadigma tsaka Kalabulstag. Nandiyan sila sa Bawit. Ah, naglalagay na rin po sila ng palay dyan.
Shoutout kay paring Kadigma.
Tsaka kay, ano, kay Quadro.
Okay, paring 4x4.
Yan, team.
Umuwi ka na dito, may message kita pagka mababaw na yung mababaw yung ilog, mangingisda tayo.
Oo.
Kila paring Kadigma naman, pasensya na eh, sabay-sabay yung ano pare, yung trabaho.
Trabaho.
Trabaho dyan, trabaho dito.
Tsaka yung abala ka mo.
Pagka sumabog na lang ng maramihan, doon tayo re-rescue sa kanila.
Oo. Oo.
Siya rin naman sinabi niya eh, medyo hindi pa ganun ka, ano, ka daming trabaho doon.
Mm.
Kumbaga hindi pa sila natatarka sa trabaho.
Oo. Kayang-kaya pa nila, no?
Kayang-kaya pa nila.
Oo. Tara, silipin natin yung ano mga bro. Talong natin. Ito na po yung naunang natanim natin mga bro. Yun.
Nung 27, ay 28.
28 to. Tanim, no?
Tatanim.
28. 28, 30, no? Yun, no? Masaya na sila. Mabasa na yung tubig eh. Nabasa sila ng tubig. Nabasa yung tubig. Talagang basa yung tubig. Ay tatay siya. Di abiyasa. Na ano ko. Yun. Pataba na po. Patabain na po sila.
Tignan mo na tayo, nakakalapit na tayo.
Ano yung ano ne? Kaganda oh.
Violet na yung katawan.
Pampataba na ka talaga yan. Pataba natin isang araw. Ito, tanggalin na natin yung konting nakalaylay na to. Na. Kapagpaalam naman natin kay Obet. Ito pa yung iba.
Poproning ng konti.
Oo. Ayun. Hanggang doon po yung tatamnan natin. Tapos yung okra nasa dulo. Sa dulo po ng plastic. Papunta ron sa may daan po na yun. Ayun, robin lang po yung ginagamit namin dito. Dahil di pa namin nakukuha yung Voltron para dito na natin padadaanin eh.
Ah, mamaya na po na.
Ilagay ko niyan.
Mamaya na natin update yung ano. Okra na eh.
Ah. Yung ilog, yun yung ano mo Tatay Sid, pakita mo na sa kanila yung ano.
Work work muna tayo. Oh, sige, sige. Tara, tara. Ito, papunta na tayo dito sa katabing ilog. At ay, nabibiti na yung bangka natin, oh. Ayun, oh. Ito lang po yung gamit natin si Yort. Ito na po yung binaba dati hanggang dito. Ayun, ayun, oh.
Ah, lumarga na naman, Tatay Sid.
Len!
Ay, umalin na naman.
Migpit! Hindi, maluwag na naman. Maluwag pa naman.
Yung isa, i-adjust ko na ng konti.
Oo. Mamaya pagka ano, eh, i-adjust na natin dun eh. Hanggang tuhod na lang dito sa gilid. Pababa, pababa na niyan. Mahirap, nandun na niya mamaya niyan. Bukas dun.
Oo, buwa.
Sa largo na may gagamitin natin. Dito lang pala, pwede na.
Oo, dyan.
No. Kukuha ko yung PVC dito resto. Meron akong nakita dun.
Ah.
Kulang dalawang ruler, pwede na natin putulin yun. Gawin natin ano, dugtungan. Para hindi ano. Dito siguro lalagyan na lang natin dalawang kawayan dito.
Ano, pa tulay.
Oo. Paasad yan dito gano'n. Dito. Dahil ano, matarik ko yan. Bababa pa ho yung mga ano. Halos magkukuhan pa po yan. Magbababa pa ng 5 feet. Mga 2 metro pa, no? 3, no? Saside na yung lupa rito. Yan, tsatsagaan muna namin si ano, si Earth. Hanggat wala pa yung Voltron. Kasimple na kainaon ng andar. Bira-bira. Yan, nagpapala po siya sa dang tubig. Tayo naman po, ito yung gamit natin. Asarol.
Tama.
Sarol gama, taraking kapampangan. O dito eh, buri sabihin niyang kayan.
Ano yun?
Bakong gamat.
Oh.
Ne?
Loader.
O ne, loader ne, oh, panyalok yan po. Ito. Yan, tatlong putol na lang po yun. Bibiray natin tsaka yung sa dulo, yung labang plastic yung kabila, yun nasa na.
Problema natin yung Tatay Sid. Kailangan ito, ma-spray na rin natin.
Alis.
Kaya itong tumutubo sa paligid, eh, no?
Buwan eh, karakalo.
Para sinabog.
Po yung okra natin. No.
Yun. Pero medyo meron pa pong nahuli. Ayan. Meron ng malalaki. Merong mahabol pa kasi hindi napitik po ng ulan yan nung natanim natin. Hindi rin po natin na-video nung ano kasi nga nagtatanim tayo. Kasi binata po lahat yung gumawa ng ano na yun, trabaho ng pag-araro. Ano, meron pa pong lumulusot to. Ayan, 6 kilos po yung naipasok natin dyan sa ano, halos 6,000 square meter. Ayun o, mga lumulusot to. Masundot pa sana natin ng dilig na kasama ng Emoy.
Ha?
Masundot pa sana natin ng ano, dilig.
Oo, ay order natin sa Shopee tsaka sa Lazada.
Wala, matamlay eh. Oh, puro ganyan lang.
Puro ito siya, wala pang nare-receive.
Oo.
Yun o mga kabro. Kaya kinakabig po namin yung ano, yung lupa. Kahit po kasi araruhin ni Tatay Sid, gaganyanin din po namin kaya di na namin pinagod yung kalabaw. Magaan lang naman po yung ano, yung pagkakabig ng lupa dahil buwaghag naman at dahil na-stable nga po ito tapos niroto pa ni Tatay Sid. Shoutout din kay Boss Rek Rek nga pala.
Yes, shout out. Boss Rek Rek. Shout out, bro. Mari David.
<laughs> Kay paring Mari David, shoutout.
Kabilis. Woo. Oh, buhay na nga naman yung ano, ng tubig oh.
Plan tubig.
Bro, hapon na hapon na talaga at halos palubog na yung araw. Ayan. At muli, nagpapasalamat si Tatay Sid. Sana hingi po uli ako ng tulong sa inyo, suporta. At paki suportahan muli. Ayan. Ayan yung ilog natin, eh, no? Babaw na. Laki na ng binaba. Ayun. At Siguro abutin na kami ng gabi rito para sa pagpapatubig. Para hindi na kami mahirapan na maglagay ng isang makina sa baba. Pero maubliga pa rin kami na maglagay kasi nga yung okra natin. Sa pinakita ko po sa inyong video kanina na medyo bitin na bitin po siya sa ano, sa tubig. Kailangan masundot pa ng minsan na kahit dilig lang. Paano mga bro, maraming maraming salamat muli sa walang sawang suporta at pagsuporta pa. Suporta niyo po muli si Tatay Sid. Ito lamang po. Buhay sa bukid.